Yeah.
Fyang Smith, pinag-aagawan na ng mga CEO. Ito ang new celebrity ngayon, na sobra ang tahimik sa kanyang mga ganap. Kahit sinasabi sa kanya ng mga bashers na wala siyang awards, walang endorsement pa. At naunahan pa siya, kahit siya ang big winner. Pero eto na siya guys, ngayong 2025. Sunod-sunod na nga ang endorsement ng dalaga. At contract signing nito sa iba't ibang sikat at malalaking brand sa Pinas. From Mang Inasal, na sobrang bongga ang contract signing. Bongga din ang TVC ng dalaga. At super dami ng billboards para kay Fyang. Sumunod, ang contract signing nito sa K&L. As usual, bongga din ang pasabog ng pretty CEO ng K&L para kay Fyang. At eto ulit guys, contract signing ni Fyang sa Dear Face Beauty Milk, na pagmamay-ari ng pretty CEO na si Miss Joanna. Isa na nga si Fyang Smith na muse ng Dear Face. At eto na naman, ang brilliant ni Miss Glenda. Aabangan natin guys, ang bonggang contract signing, TVC, at marami pang ibang ganap na nakalinya para sa nag-iisang big winner na si Fyang Smith. Ang laki ng tiwala ng mga CEO at malalaking kumpanya at sikat na produkto para kay Fyang. Super deserve ng e-girl ang lahat. Sobrang bait na bata at sobrang down to earth.